Ng magulang, race to 10. Huwag kayong magsikain kung ayaw nyong blank.
Magsaing.
Okay.
Hanggang saan?
10. Maiintindihan mo yan pag naging blank ka na.
Magulang.
Okay. Next.
So, ang galing.
Pag ako blank, kawawa kayo.
Namatay.
Okay. Next. Kung ahas yan, blank ka na.
Natuklaw. Ka na.
Okay, good.
Hello.
Next. Kung makapagkalat ka, kala mo'y may blank ka.
Mayaman.
Ikaw, Rich.
Katulong. Ay.
Katulong, katulong. Next, walang pakpak tong tsinelas ko pero blank sa'yo to.
Lilipad.
Nilip.
Okay, next. Papunta ka pa lang, blank na ako.
Pabalik na ako.
Okay, next. Ako nga, blank lang ang baon ko noon.
Piso.
Piso.
Okay.
Sabay.
Sabay, sabay. Lumayas ka dito kung ayaw mong blank sa patakaran ko.
Susundin?
Sumunod.
Ah, pwede naman din yan eh. Kuya Pati susundin.
Hindi, hindi. Sumunod lang. Next. Lintik kang bata ka, ang bilis mong manghingi ng pera, ang hirap mong blank.
Utusan.
Okay, next. Blank ka ng mabuti para sa kinabukasan mo yan.
Blank.
Ka na,
Ano po ulit?
Mag-aral.
yan, tama. Next. Umuwi ka pa, blank ka sa tatay mo.
Tatay. Ay, patay.
Papagalitan.
Patay, patay ka sa tatay mo.
Wala na. Tapos na.
10 na?
Apo, 10 na po siya.
Okay.